Yan. Sumama tayo sa laot. Lalaot tayo ngayon. Palabas namin ng tulay. Motor train. Sumama ako kay Papa. Ayan na, labas na tayo tulay. Nakalabas na kami ng tulay. Ayan o. Ang daming barko rito sa loob. Oh, ang dami oh.
Oh.
Res. Diba?
Hindi mo naniwala kanya lambat, ano lang, 1,000 lang mahigit sa akin, Kaskas.
Ito lang sa tabi. Sa may bakal.
Una siya umuwi, maya umuwi rin ako. Kabinta ka na yan.
Sikat, sikat si Mini.
Iling siya, aga pa nito, oy.
<laughs> Si Mini, sikat. Sikat.
Ilang araw mo na binuklo.
Sikat na si Mini. Yan, isa na tayo. Isang maliit. Dalawa na pala, dalawa.
20 minutes later.
Lipat kami. Doon kami sa kabila. Doon, sa kabila doon. Sa dulo na ito. Wala huli. Ito pa lang. Huli kanina. Ayan, ito nakita. Saka isang kahit na po. Bilaan. Bako. Nakawala.
Okay. Isda to ba? Ano isda to? Salay-salay. Hindi pa tayo expert. <laughs> Ay, papa. Yan. Salay-salay. Ay, no. Salay. Ay, dito na ng haba. Ano nito? Talakitok na naman. Dito tayo ng talakitok. Dito. Malikot. Salay. Uy. Tayo. Sinigil. Ang laki! Sayang. Malaki! Bigat eh. Parang sumabit nga. <laughs> Ang tigas eh, ang tigas. <laughs> Patay tayo dyan. 1,000 tuloy, sayang wala. Panoorin natin. Ayun, oh. Bakit? Ah.
Ayun, oh, ganda ng mga sakay. Ganda nga sa daw yung mga magpakatay sa atin. Makadayo pagtawag yung tulingan.
Tanggal ka. Lasing yun. Hindi siya agabon pag-uwi. Tumakas na lang siya eh. Tumakas na lang. Hindi na kaya. Iba nandun na sa cooler. Ayan. Ay, dilis. Sino sarap po.
Ano ko sana ibuksin? Pagdi ko sa river. Ay! Kumanta na yung pandong.
Ay, limas-limas oh. <laughs> Lilimas niya oh. <laughs>
Okay, kalahati, na 5% lulong. Kalahati. Ano mo po siya naman yan? Ganun pa rin pintura eh.
Uy. <laughs> Talakitok to pa no?
Pa rin pala sa pintura.
<laughs> Ang liit. Ang liit talakitok ko. Dalhin natin yan. Masarap sa paksiw yan.
No, kung hindi ka nagtagal sa lukitok, lagi parang kapayas.
<laughs> Malupot ito pa. Laki ah. Bull pa oh. Lupot.
Kawalan mo yun, maliit yun.
Malaki to. Durog na yung mukha. Durog na oh. Buhay ba ba yan? Wala natin, maliit. Wala na, lutang na. Dalawang kurot, wala, tinamaan sa ulo eh. Makawalan sana, patay na. Sayang, palakihin sana yan oh. Tribali pa naman oh. Giant tribali. Palaki ito. Oh, ayan oh. Sarap. Maingay ito eh, maingay.
Nagaluhan ko doon sa hindi ko mata.
Hindi. May guhit-guhit, parang guhit-guhit.
Iba yung ano niya.
Diyan lang. <laughs> Sa babaw to river eh. Diyan lang yun. <laughs> Siguro to gumalaw. <laughs> Galaw kasi. Isa pa nga. <laughs> Gumalaw ah, sabi ko gumalaw ah. Kaya, dapat dito ka. Ayan. Huli natin dalawa. Dapat pa. Hindi pala nakapaingay.
Palugod ng araw ah, hila na punta sa hila. Hindi tayo iniwanan. Nagalit sa camera doon. Kaya hindi na siya iniwanan. Baka pinutukan ng pinutukan yun. Oo.
Eh, ito pa lang. <laughs>
Damo, pag yung pinabila, wala.
Kaya nga. Balik ulit. Diba niya? <coughs> Laki sana. <coughs> Sayang. <laughs> Diyan o, malapit lang. Diyan o, sumalata dyan. <laughs> Tatalo niya, asin lang. Fresh naman. Wala din.
2,000 years later.
Yan pala ang huli namin. Ay na dumawi. Laki ito ko. Huli ko yan. Nakawa talaga ito ka ba? Hindi. Oo, talaga ito sa akin. Dalawang malaki. Meron pa yan, tatlo ata ito ah. Ay, ano yan? Talaga ito din yan. Kamukha no? Uwi na kami. Pumunta si Papang Corridor. Kilo-kilo. Okay guys, sa vlog. Tito Edward. Upload dito mamaya. <laughs> Papauwi na eh. <coughs> Kahapon dami kahapon ngayon wala. Malas ata ako ah. <laughs> Kumalma na kasi kahapon malano pa eh. Malakas-lakas pa kahapon eh. Ayun, isda oh. Ayun, nangangawan oh. Ayun guys, lalo kanina. Ang daming kawan dyan. Ayaw lang ano, ayaw lang ano. Ayun oh, oo, oh, ayun oh. Kita nyo ba? Meron pa dito tatlo, ay apat. Iba pa oh.
Ulam daw to. Ayun. Mga tamban. Apat yan, apat. Ito po. 2 kilo. <laughs> Ito pang ulam namin. Ayun, pambenta na yun. Alright. Diyan guys. Ayun, mukhawan. Yun lang. Lalo kanina, ang daming kawan. Ayaw lang dumawi. Diyan lang kawan ngayon, oh, sa katig lang.
Ito, bunot rin oh.
Nga, dito nga rin yan oh. Yung mabigat din, sabi sa'yo kanina. Malaki pa no? Yung dalawang ano kanina, yung kabayas ba yan? Malaki, ang bigat din buhatin eh. Tatlong piraso. Ito lang kami oh. Yan, tabi lang. Yung sa bakal. Tabi lang yun. Daming barko rito ngayon. Takot sa ano, bagyo. Mga nagtago dito sa loob. Ayan. Ayan, uwi na kami. Punta pa si Papang Koridor. Ayan, ang benta namin, bibenta namin. <laughs> Alright. Hatak na ng pundo si Papa. <clears throat> Uwi na kami, uwi. Alas 5 pasado tayo, umalis pa no? Alas 5, tapos alas 8 na ngayon, 3 hours. May pambenta na din, kahit pa paano. <laughs> Kahapon jackpot sila, kulang-kulang 3,000. Diyan lang din sila, diyan lang din dun sila sa dulo. Sa unang pinestuhan natin. Doon sa dulo. Kahapon kasi malakas-lakas pa yung ano, tsaka umuulan, gustong-gusto ng isda, dumadawi ngayon wala. Andyan na yung mga isda oh. Diyan lang sa may katig namin, ayaw talaga dumawi. Bira, dumadawi pero bira. Padalaw-dalawa, tatlo. Ayos na rin, 3 hours lang. Diyan lang kami. Mariveles dyan oh. Yan, mainland. Yan, saglit lang. May pangulam na, may pambenta pa. Okay na yun. <clears throat> Yan, pandar si Papa. Daming barko rito ngayon. Mga nagtago sa bagyo. Eh. Ayun, oh.
Yan na. Yan, nakapag tayo sa gasolina. Yung camera natin.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn, it hurts, man. I can feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
Shout out Tito Eduardo Prudenciado. Shout out Ronel Mini Tapaya. Shout out Romel Villanueva. Shout out Archie Cotamora. Shout out Bulaig TV.